Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing dalawa, talata isa hanggang sampu. Ang sabi po dito mga kapatid, kailangan kong magmapu- magmapuri bagamat wala akong mapapala sa paggawa nito. Ang sasabihin ko naman ngayon ang mga pangitain at mga pahayag mula sa Panginoon. May kilala akong isang Kristiyano na dinala sa ikatlong langit. Labing apat na taon na ang nakalilipas. Hindi ko lang matiyak kung iyaoy pangitain o tunay na pangyayari. Ang Diyos lamang ang nakakaalam. Inuulit ko, siya'y dinala, dinala sa paraiso at hindi ko na nga matiyak kung ito'y pangitain o tunay na pangyayari. Ang Diyos lamang ang nakakaalam. Nakarinig uh, siya roon ng mga bagay na di kayang ilarawan ng salita at di, di dapat bigkasin ninuman. Ipagmamapuri ko ang taong iyon, ngunit hindi ang aking sarili, maliban sa aking mga kahinaan. At kung ako'y magmapuri man, hindi ako lalabas na hangal, sapagkat totoo ang sasabihin ko. Ngunit nagpipigil ako sapagkat ayaw kong humigit sa nakikita at naririnig ang, nag, ang pagpapalagay ninuman sa akin. Ngunit para hindi ko ipagyabang ang kamanghamanghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapangsanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang huwag akong magpalalo. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis, sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So itong ating binasa, na sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ito po mga kapatid ay uh, pagpapakita ni San Pablo na pinapakita niya na kung saan siya mahina, doon naman siya lumalakas. At uh, dito makikita natin mga kapatid na grabe yung mga kapahayagan, grabe yung mga pangitain na nakita ni San Pablo. At uh, kahit nga doon sinabi niya dito na Kailangan kong magmapuri bagamat wala akong mapapala sa paggawa nito. No? So ibig sabihin, uh, bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, at tayo ay uh, pinaalalahanan ni San Pablo na kung tayo ay magmamapuri sa ating mga sarili, wala rin tayo mapapala, di ba? Walang kahahantungan yung kayabangan, walang uh, magandang kahihinatnungan ang uh, pagmamapuri natin o pagsasabi natin ng mga ginawa natin, di ba? Kasi alam naman natin na tayo sa paglilingkod sa Panginoon, ginagawa natin ang lahat ng bagay for the glory of God, no? Para sa uh, ikapupuri o para sa ikakalwalhati ng pangalan ng Diyos. Tayo ay naglilingkod, tayo ay gumagawa, tayo ay gumagawa ng mga tungkulin natin para sa Panginoon. Ginagampanan natin yung ating mga uh, panawagan sa Panginoon for the glory ng Diyos, di ba? So hindi tayo nakikibahagi doon kasi ang desire ng puso ng dapat na naglilingkod sa Panginoon ay palaging ibalik yung kapurihan sa Diyos. At sinabi niya naman doon, wala talagang mapapala. Kaya dito makita natin, nagkaroon siya ng pangitain, nakita niya na may isang Kristiyano na dinala sa ikatlong langit. No? Sabi niya, fourteen na uh, apat, uh, labing apat na taon nang nakakalipas, fourteen years ago, no? Pero sabi niya, hindi niya uh, matiyak kung yung pangitain o tunay na pangyayari, ang Diyos lamang nakakaalam. So inulit niya uli yon. 'Di ba? Na nakita niya yung taon yon ay dinala sa paraiso, pero ang Diyos lamang ang nakakaalam. So pinapakita lang ni San Pablo, mga kapatid, na kahit marami na tayong natututunan, marami na tayong alam, marami na tayong mga uh, kapahayagan na, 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 na naririnig o mga masabi nating uh, pagkilos ng Diyos sa pamamagitan po natin, o marami na tayong natutunan, no? Iba talaga nakapag-aral na sa mga uh, theology o ano pa man na mga klase ng pag-aaral tungkol sa Diyos. Pero hindi ito sasapat na para uh, itaas natin yung sarili natin. Kasi uh, in the end, marami pa rin tayong hindi alam at marami pa rin tayo, tayong mga bagay na dapat matututunan. So pinapakita pa rin doon na may, uh, may mas mataas sa kanya. That is why hindi tayo dapat magmalaki, no? Kasi in the, isipin natin palagi na kung sa tingin natin sa sarili natin, mas marami na tayong alam, mas magaling tayo sa iba, ba nagkakamali tayo, <laughs> di ba? Hindi ibig sabihin ng isang tao ay uh, tahimik lang o isang tao ay hindi nagsasalita is wala nang alam. Minsan yung mga taong tatahi-tahimik lang, yung mga taong akala mo uh, parang walang pinag-aralan, baka magulat ka, di ba? <laughs> Kaya ganun din, di ba? Kahit sa mo sa mga mayayaman, may mga mayayaman, tahi-tahimik lang, di ba? Uh, ordinaryo nga lang yung mga suot nilang damit, di ba? Pero yung mga hindi naman talagang totoong mayaman, sila yung talagang todo porma, di ba? Ah, sila yung mga talagang uh, ah, akala mo is sila yung may-ari ng mundo. Pero yung mga totoong mayaman, hindi lang nagsasalita, di ba? So, ang pinapakita dito mga kapatid is kinikilala ni San Pablo na hindi niya alam ang lahat, no? Kahit pa sabihin mo may mga kagilagilalas o mga hindi pangkaraniwan na mga kapahayagan o mensahe na galing sa Panginoon o mga pangitain, is dapat niya nang ipagmalaki yung sarili niya kaysa sa ibang uh, naglilingkod sa Panginoon, di ba? Kinikilala niya pa rin na ang Diyos lamang ang nakakaalam. Ibig sabihin, ina-acknowledge niya na uh, hindi niya alam ang lahat, no? Ang papuri pa rin ay para sa Panginoon. Ipagmamapuri ko ang taong iyon, ngunit hindi ang aking sarili, maliban sa aking mga kahinaan. So yung pinagmamalaki ni San Pablo, hindi yung kalakasan na tingin ng tao sa kanya, kundi yung pinagmamalaki niya, yung kahinaan niya. At sabi niya, kung wala, kung mayroon man ako ipagmamalaki, hindi ako, kundi yung taong yun na dinala sa ikatlong langit. Kasi bakit? Kasi ano na yun eh, napagtagumpayan niya na ang mundo. <laughs> Di ba? Kaya nga nandun na siya sa paraiso eh, nandun na siya sa ikatlong langit. So ibig sabihin, uh, kung siya, ano eh, may chance pa siyang ano eh, uh, hindi marating yung narating yung taong nakita niya, di ba? Kaya, kaya pa dito, pag nasa mundo ka pa, ano eh, hindi ka pwedeng magmalaki. Kasi bakit? Kasi wala, hindi ka pa nakarating dun sa pinaka-final destination mo eh. <laughs> Di ba? Marami pa yung pwedeng mangyari. Kasi marami ang ano eh, uh, ngayon masigasig, di ba? Talaga namang kung gamitin ng Diyos, talagang anointed, di ba? Maraming uh, nalalaman. Pero at the end, makikita mo, tumalikod din <laughs> sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi bakit? Kasi nga, hindi naman pala ganon katatag yung kanyang pananampalataya at uh, masyado siyang, may mga tao na, na nabuyo, no, sa uh, popul- popularidad, nabuyo sa kasikatan, no? Kasi marami nang natutunan, marami nang nalaman, <laughs> di ba? So yung alam natin, hindi yan yung magdadala sa atin, no, <laughs> sa kaharian ng Diyos. <laughs> Hindi naman tatanungin sa iyo ng Diyos yung kung ano mga tinapos natin, ano ba yung alam natin, di ba? Hindi ganon mga kapatid. Ang uh, dito ang pinag-uusapan is paano natin isinasabuhay Paano natin ginagawa yung ating mga tungkulin, di ba? Uh, ito ba'y ginaga-, ginagawa natin dahil sa pag-ibig natin sa Diyos? Ginagawa ba natin ito ng bukal sa puso natin? O ginagawa lang natin ito dahil gusto nating matanyag o magpasikat o para makita ng ibang tao na mas angat tayo sa iba, di ba? <laughs> Yun ang danger dun eh. Kasi uh, marami minsan, dahil sa maraming natututunan, uh, akala niya mas angat na siya. Pero dito pinapakita ni San Pablo eh. Sabi niya, kung may pagmamalaki man ako, hindi yung sarili ko, kundi pagmamalaki ko itong taong ito. Kasi bakit? Kasi dinala na siya doon sa paraiso, dinala na siya doon sa ikatlong langit eh. Kung ibig sabihin, napagtagumpayan niya na. No, wala nang question doon kasi langit na yung ano niya eh. Pero siya, na nandito pa tayo sa lupa, no? Uh, kaya nga hindi tayo pwedeng ano eh, yung mag-judge sa kapwa natin. No? Hindi kasi ito sa paramihan ng nalalaman, hindi ito sa patagalan na kung matagal ka nang naglilingkod o nagsiserve sa Panginoon. Kasi in the end, mga kapatid, uh, babasihan pa rin yung ating mga ginawa. Kaya nga sabi ng Panginoon, maraming masasabi, Lord, nag-serve ako sa iyo, ganito, ganito, palayas ako sa pangalan mo. Pero sabi ng Panginoon, lumayo ka sa akin, <laughs> di ba? Mapaggawa ng masama. Uh, sabi ko nga, kasi masyado tayong ano eh, uh, yung, yung pride, yan. Kaya nga isa yan sa pinaka mga, sa ating mga Katoliko, is, isa yan talaga sa uh, deadliest, yeah. Yung pinaka ano is deadliest na klaseng kasalanan is yung pride. Pero yung, yung kalaban yun is humility. Kasi nga, humility, ito yung pinaka uh, mother of all virtue. Di ba? Uh, yan talaga yung magkalaban eh. Di ba? So kung gusto natin na uh, matuwa ang Diyos sa atin, dapat makita sa atin humility, hindi yung uh, kayabangan. <laughs> Yan. Kaya nga sinita mo, ang pinakita ni San Pablo, yung pina, uh, maliban yung kahinaan niya, yung pwede niya ipagmapuri, ipagmalaki. At kung ako'y magmapapuri man, hindi ako lalabas na hangal, sapagkat totoo ang sinasabi ko. Ngunit nagpipigil ako sapagkat ayaw kong humigit sa nakikita at naririnig ang uh, pagpapalagay nino man sa akin. Diba? So, pinapakita dito ni San Pablo, mga kapatid, na kung magmamapuri man siya, hindi siya lalabas na hangal. Kasi totoo yung sinasabi niya eh. Ano ibig sabihin? Yung mga taong nagmamapuri sa sarili at nagyayabang, pero puro naman kasinungalingan ang sinasabi, di ba? Puro lang naman pagmamalaki na wala naman. <laughs> Di ba? Ay nagiging hangal, no? So maraming ganyan, mga kapatid, nagiging uh, hangal sa harapan ng Panginoon. Kasi bakit?
Kasi nga, uh, nagsisinungaling, no? Hindi nagsasabi ng totoo. Yeah? Kasi bakit? Kasi mga tao minsan na gusto nilang maging mabango sila sa ibang tao, may mga taong gusto nilang maging uh, sikat, minsan ang gagawin niyan, minsan sa mundo kasi, gagawa ng mga pandaraya, gagawa ng mga kasinungalingan para bumango sila sa iba. At yung iba naman ay sumama, no? Which is hindi nakalulugod sa Diyos yun. Isang kahangalan yung mga bagay na yon. At bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi dapat, dapat nating ginagawa ang mga bagay na yon. Pero sabi doon, ngunit para hindi ko ipagyabang ang kamanghamanghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang huwag akong magpalalo. Tatlong beses kong idinalangin ito sa Panginoon, na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo, lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Diba? Kasi kung babasahin natin mga kapatid yung, yung bago itong chapter twelve, uh, babasahin natin yung chapter eleven, no, mula sa verse sixteen, ito yung pagtitiis ni San Pablo bilang apostol, no? Kung paano yung mga pagtitiis niya, pagsakripisyo na ginagawa niya. Na kung isipin mo, uh, nasabi niya doon na uh, kung ikukumpara siya sa iba is talagang uh, mas matindi yung pinagdaanan niya. Pero hindi yun ang pinagmamalaki niya, kundi yung kanyang kahinaan. Ano yung kahinaan yun mga kapatid? Yung kanyang ano, yung past sa buhay niya eh. Diba? Kung tayo lang ng mga naglilingkod sa Panginoon, marunong lang tayong balikan yung mga uh, paano ba tayo tinawag ng Diyos? Ano ba yung sitwasyon natin? Diba? Gaano ba tayo kamaka- makasalanan ng time na yon? Lalo na dito kay, ano, kay San Pablo. Alam naman natin na isa siya sa mga persecutor ng mga Kristiyano dati. Diba? Maraming namatay sa kamay ni San Pablo. Grabe yung pag-uusig niya sa ating Panginoon at doon sa mga nananampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo. So yung mga bagay na yung mga kapatid is mga bagay na magre-remind sa, sa kanya na huwag kang magmalaki. Kasi bakit? Ano ka ba dati? Di ba? Para, ito yung parang ano eh, uh, uh, nagiging ano sa kanya, parang uh, thorn sa kanyang flesh, di ba? Kasi marami rin nag-aral, ano ba talaga, may, may sakit ba itong si San Pablo? So maraming uh, nag-aaral tungkol dito, di ba? Pero dito sa nakikita ko mga kapatid, isa rin, no? Masasabi natin na uh, yung kahinaang niya yun, yun ang nagiging kalakasan niya. Kasi bakit? Kasi sa atin kasi, makita natin yung, yung biyaya, yung grabeng pag-ibig, yung pagpapatawad ng Diyos, no? Na grabe yung kasalanan natin, grabe yung mga nagawa natin sa Panginoon, no? Talagang makasalanan tayo, pero na, natanggap natin yung kapatawaran, yung pag-ibig ng Diyos. At dahil dun, dun tayo lumalakas eh. Diba? Dun tayo nagpapatuloy na maglingkod sa Panginoon na Hindi natin iniisip yung mga personal na motibo natin, kundi ang gusto lang natin is masunod yung kalooban ng Diyos dahil nga sa kabutihang ginawa ng Diyos sa bawat isa sa atin. Iyon ang nagpapalakas sa atin. Na sa kabila na tayo'y makasalanan noon, sa kabila sa, ng ating mga nagawa, di ba? Yung marami ng mga tao hindi na nagtitiwala, marami mga tao ay, ay napuno na o kaya sa, nawala na ng pag-asa na magbabago pa yung mga buhay natin. Pero kung babalikan natin yung mga bagay na yun, hindi natin maiisip na magmalaki, di ba? Kasi babalikan mo lang ano ba tayo ng tinawag ng Diyos. Parang doon sa mga alagad, di ba? Nang namatay ating Panginoon at muling nabuhay, ano eh, di ba? Yung nangisda uli sila Pedro, wala na naman silang nahuling isda, no? After ng resurrection ng ating Panginoon. Ibinalik lang sila eh, doon sa dati nilang kalagayan. Ano ba yung dating nilang kalagayan? Wala rin silang nahuli. <laughs> Di ba? Kahit na professional pa silang, mahusay pa silang mangingisda ng time na yun, pero wala silang nahuli. Pero, nang sinunod nila yung command ng ating Panginoon at sumunod sa Panginoon, nakahuli sila ng marami, di ba? Na sa paglilingkod ng Panginoon, yung katagumpayan ng lahat ng bagay, nakadepende po kasi yan sa pagsama ng Diyos. Di ba? <laughs> Kahit anong talino natin, ang Diyos pa rin kasi magbabago ng buhay ng tao. <laughs> Di ba? Tignan mo, um, sa gawain ni El Shaddai, di ba? Mostly naman, wala, yung mostly naman, wala naman talaga mga professional eh. Kung meron man, kokonti lang. Mostly talaga, yung iba hindi nakapag-aral, yung iba hindi talaga nakapagtapos. Di ba? Sakit ng ulo ng lipunan. Iba nga, mga kriminal. Di ba? Pero sa biyaya ng Diyos, ginamit ng Panginoon. Kahit wala silang alam, through sa goodness, sa biyaya ng Diyos na ginawa sa buhay nila, through their personal life testimony, maraming inabot ng salita ng Diyos. Isa sa katunayan yun, ako. Di ba? <laughs> Tayo na nagsiserve sa Panginoon, inabot tayo. No? Kasi, ano yun, eh, naging kalakasan nila yung pinagdaanan nila. No? Sa tingin ng mundo, siyempre kahinaan talaga yun. Kasi nga, sakit tayo ng ulo ng lipunan, di ba? Marami tayong ginawang hindi mabuti. Talagang ano yun, negatibo yun, kahinaan yun. Pero, nang tinawag tayo ng Diyos, naging kalakasan natin yun para ipakita ngayon kung gaano ka-powerful, kung gaano yung pag-ibig, yung pagmamahal ng Diyos, yung pagbabagong buhay na hindi kayang baguhin ng lipunang ito, kayang-kaya pala ng salita ng Diyos. Ba, nagiging kalakasan mo yun eh. Kasi meron kang patutuo eh. May testimony ka eh. Diba? Na ako mismo sa sarili ko, binago ko ng Diyos kahit naman si San Pablo eh. Kaya nga palagi niyang isinishare din kung paano niya pinersecute yung mga Christian dati, yung mga mananampalataya ng ating Panginoon.
Pinapatotoo niya yun eh, di ba? Wala pa ngang uh, gusto maniwala sa kanya, kahit nga yung mga, mga uh, Hudyo, tsaka yung mga mananampalatayang Kristiyano, di ba? Kahit nga yung mga apostol dati niya, talagang takot kay ano eh, kay San Pablo kasi alam nila eh, di ba? Pero kumilos ang Diyos eh. <laughs> Kumilos ang Diyos. Kaya nga sabi niya, kasi siyempre, sa pag marami kasing tao minsan babalikan yung luma nating buhay. Yung uusigin ka, eh bakit ano ka ba dati? Ba? Magnanakaw ka lang naman eh. Ano ka ba dati? Drug addict ka. Ano bang alam mo? Di ba? Minsan hindi lang naman yan sa ano eh. Kahit nga sa sa kasamahan mo, di ba? Ba't ano bang ano bang pinag-aralan mo, di ba? Mas matalino ka ba ba sa akin? Di ba? <laughs> May mga ganun eh, di ba? Pero at least yung mga bagay na yon, it's keep us na always maging humble, di ba? Maganda na rin yun. At least kung babalik, kung binabalik nila sa atin yung ating mga lumang buhay, eh, salamat na rin. Kasi bakit? Kasi isang reason yun para magano lang tayo, yung manatili sa ground, di ba? Yung paa natin naka-stay put pa rin, di ba? Sa ground, di ba? Na hindi tayo magmataas. Eh, totoo naman, di ba? Uy, oo nga no, eh, wala naman talaga akong alam, bakit ako magmamalaki, di ba? So, kaya nga dito makikita natin, dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin na magtiis. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Di ba? So, simple lang naman po yung ano eh, yung gusto ipabot sa atin ng Diyos at ni San Pablo. Maraming mga tao na uh, lalaitin ka, kukutyain ka, sasabihin sa iyo, ano ba yung alam mo? May tinapos ka ba? Ano yung ano yung mga ano ano ba yung mga uh, pinag-aralan mo, di ba? Kwe-questionin pa kung bakit ka, ano ba yung alam mo para ipangaral <laughs> salita ng Diyos. <laughs> Di ba? Kaya sabi ko nga sa isang post ko, huwag niyo akong tatanungin kung ano yung alam ko. Ang sabi ko doon, kasi yung alam ko, yung hindi niyo alam. <laughs> Yeah. Di ba? So mga kapatid, no, huwag tayong ano, uh, si San Pablo nga, siyempre alam naman natin yung pinakahuwaran natin si Kristo, kung sa humility lang, di ba? At siyempre, tingnan din natin yung mga naglilingkod sa Panginoon, hindi yung mga pakitang tao. No? Meron kasi mga false humility. May mga tao kasi minsan na parang ang bait, no? Uh, pag kinakausap mo talagang parang ang hininhin, parang di makabasag pinggan. Minsan yung pa yung mga delikado, eh, no? <laughs> Di ba? No? Hindi kasi yun ang basihan, mga kapatid. Ang mga tao kasing uh, uh, totoong naglilingkod sa Panginoon, hindi naman nagsasalita yan. Makikita mo na lang sa kanilang pagsasabuhay.
Diba? Hindi mo yan maririnig ng mga kung anong ginawa nila. Hindi mo maririnig na, ah, sa, sa akin, sa time ko, ganito, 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 ganito. Wala, wala kang maririnig na ganyan. No? Kasi alam nila na nagawa nila yon dahil din sa tulong at biyaya ng Diyos. Diba? So nawa mga kapatid, no, yung ating kahinaan, naman yung mga pinagdaraanan natin sa buhay, uh, magsilbing itong ano, uh, uh, reminder, no, sa bawat isa sa atin na balikan natin yung mga pinagdaanan natin uh, nang tayo'y tinawag ng Panginoon. At anuman yung mga matututunan natin, huwag natin itong ipagmalaki, no? Hindi pa ipagmalaki natin na natanggap natin ito dahil sa biyaya ng Diyos. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.